Okay, ito ang tips. Pag nawala yung lamig, kailangan mahanap yung leak. Hindi yung magpapalagay ka ng freon. Magpalagay ka, lalamig, pero mawawala rin. Ano lang yan, mga minuto lang, wala na agad ang lamig yan. Oh, lakas oh. Oh, pwede na magpakawala ng isda dito, no? Tilapia. Ayun guys, dito yan sa... Okay, oh. Kaya palalamigin natin ito, i-condition natin to guys. Hello mga kababayan, oh, ito yung cause kaya nawala yung lamig. Ayun oh. May leak yung compressor. Pero binaba na rin namin yung evaporator. Niligtis namin, walang leak to. Kaya sinunod namin yung condenser, wala din leak. Ayun, inuli na namin yung compressor. Yun ang naging problem. So, ito yung Hyundai Accent na 2017 model. Kaya humina yung lamig. Ito tips. Pag humina ang lamig, kailangan mahanap yung problema. So, na pag general aircon service namin. Ayan. Inassemble natin. Ayun, nakikita nyo yan.
Dalawa yan.
Ito. Ayan.
Ito yung isa.
Isa pa isa. Ito nga oh, maliit. Dalawa oh. Magkatabi. Ayan. So yan, tapos good morning. Oh. Ito yung cause na pag biglang nawala yung lamig ng aircon, ayun, oh, may leak. So kailangan mahanap yung leak, hindi yung magpapakarga ka ng freon. Kaya huwag yung ugalian yung magpakarga ng freon dahil pag nagpakarga ka, lalamig tapos mawawala rin. May possible pang masira yung compressor mo dahil ano siya, yung maubusan na lang yung compressor mo, kakalat pa sa mga linya. Ay, ito tips, ano yun, pag nawala, nagbawas ng freon o nawala yung lamig, kailangan hanapin yung problema. So ito, condition natin to. Then yung compressor, lalagyan na rin natin ng langis. Ito tips. Ayun na, tuloy-tuloy oh. Oh, maliit lang, kabuhok yung leak niya. Yan yung dahilan kaya humina yung lamig ng aircon. Hello mga kababayan, magandang hapon. So ito yung Toyota Innova. Kaya nagbawas ng freon. Ayun oh, may leak siya mga kababayan. Oh, tingnan mabuti. Ayan, ilawan natin. Ayan, bumubulaw. Oh.
Bumubula. So, ibig sabihin, may leak dyan. Kailan dito, walang bumubula dito sa bandang kanan. Sa kaliwa, doon ang bula niya. Okay. Ito tips mga kababayan. Oh, ito yung evaporator ng Lancer, oh. Oh, so dahil malangis ito eh, malangis yung housing nito eh. Kaya hindi pwedeng posibleng walang leak eh. So, yun ang cause. Pag hindi mahanap yung leak, kailangan i-flushing nyo muna. Dahil minsan yung langis, yun ang nagpapabara, hindi lalabas yung leak niya. Ayun oh. Kung Hyundai Eon na 2014 model, nawala yung lamig. So, ginawa namin, General Aircon Service. Ayun oh. Pero nung electric sa amin yan, ito, okay naman yung compressor, okay yung condenser, okay yung evaporator. Ayun lang, yung hose lang ang naging problem. So, papalitan natin yung hose. Hyundai Eon na 2012 model, nagbabawas palagi ng freon. Mga ilang linggo, nawawala na yung lamig. So, ito yung dahilan. Ang ginawa namin, niligtas muna namin sa labas, wala kami makita. Kaya much better ito, General Aircon Service ang ginagawa namin. Para sigurado, sure ball yung gawa natin. Ayun, oh. Nakikita nyo yan, oh. Sa compressor ang leak niya, oh. Okay, dito sa condenser, wala naman. Evaporator, wala. Sa mga hose, fittings, wala. So, ito, sa compressor, guys. Ay, mabuti. So, gagawin natin dyan, subukan muna natin na i-repair. I-repair muna natin to. Sana makuha sa repair. Dahil pag ni-repair natin, may leak pa rin yan. Obligadong magpapalit na ng buong compressor si boss. So, ito yung before, guys. I-repair natin to. Hello guys, ito yung tips. Kaya na wawala yung lamig. Asan? Ayun, malit lang, oh.
Ayun, boss. Ito.
Ito.
Ah, ayun na.
Ah, tignan niyo mabuti, ayun, oh. Okay yung kukurap. Okay yung kabok. So, yun. Buti na checkaan natin na naligtas to sa condenser. Okay, ito yan. Isa sa pare.
Parang hindi yata.
Ito yan.